Mga na-uninstall na app sa cellphone. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Para sa'yo na nag-uninstall ng app pero di matandaan at gusto i-install ulit. Ipapakita ko paano i-install muli ang mga na-uninstall na app sa Android mo. Gusto mo ba ang ganitong video? May iba pang katulad nito sa channel. Mag-subscribe at mag-like kayo. Lagi akong gumagawa ng video para tumulong. Sige, simulan na natin. Una, buksan ang Play Store. I-click sa baba para ma-access. Tapos, i-click ang profile pic mo sa taas. Importante, tiyakin na tama ang email. Kung mali, i-click ang arrow para makita ibang email at Google account. Sa akin tama, kaya click ako sa Manage Apps and Devices. Dito sa pangkalahatang ideya, makikita ang mga update, gigabytes na nagamit at option para i-sync ang mga apps sa devices. Hindi yan ang gusto natin mga kaibigan. Gusto natin itong option na pamahalaan. Pamahalaan natin ang mga naka-install at hindi naka-install na apps. Sa pamahalaan, makikita lahat ng apps sa aking cellphone. Leo, gusto kong makita ang mga na-uninstall. Para makita ang mga na-uninstall, i-click ang arrow at piliin ang hindi naka-install sa ibaba. Sa hindi naka-install, makikita ang listahan ng mga app na wala na sa cellphone ko. Sa mga app, pwede mong i-filter ayon sa pangalan o ayon sa kamakailan na update. Makikita mo mula sa pinakaluma hanggang sa pinakabagong na uninstall. Leo, paano ko ulit i-install? I-click lang ang app na gusto mong i-install muli. Halimbawa, i-click ko itong Opera browser, gusto kong i-install ulit. I-click lang ito tapos pindutin ang i-install para maibalik sa cellphone mo. Tandaan, pwede mong suportahan ang channel sa pag-click ng salamat at mag-ambag ng kahit anong halaga. Mabilis at madali lang yan mga kaibigan. Nagawa mo ba? I-komento mo sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap sa inyo. Ingat kayo palagi. Salamat!